Ngayong nalalapit na ang pagtatapos ng taon, mahalagang magbalik tanaw sa mga kaganapan nitong twenty twenty upang magpasalamat sa mga pagpapalang natanggap, pagtutuwid na naranasan, maging sa mga aral na natamo sa mga karanasang pinagdaanan at patuloy pa ding pinagdaraanan. Marahil para sa iba, ang pasasalamat ay hindi kabilang sa mga sumagi sa isipan dahil sa dami ng pinagdaanan ngayong taon. At ang mabigat pa ay patuloy pa rin pinagdaraanan. May mga negosyong nalugi at nagsara. May mga trabahong naapektuhan, pag-aaral na nabago, mga paglalakbay na hindi naganap, okasyong kansilado, at maging mahal sa buhay na hindi na makakasama dahil sa sila ay namatay dahil sa COVID o sa iba pang kadahilanan. Dagdag pa sa mga naging karanasan ng bagyo, baha, sunog at ilang pang kalamidad na nagpakumplika at nagpapahirap sa dati ng mahirap na sitwasyon. Mahalagang maunawaan na sa ganitong mga pagkakataon ay lalo nating nakikita ang kahalagahan ng pananalangin para sa bawat isa. Hindi pare-parehas ang ating mga pinagdaanan ngayong taon at hindi pare-parehas ang ating naging reaksyon. Pero sa mga nagnanais na harapin ang krisis, ang panalangin ay isang mabisang tugon. May isang uri ng panalangin na ang tuon ay hindi sa sarili kundi sa iba. Ito ay tinatawag nating intercession. Minsan kasi sa dami na din ang gusto nating hilingin sa Diyos para sa personal na pangangailangan, ay hindi na tayo nakakapanalangin para sa iba. Subalit mahalagang malaman na meron tayong responsibilidad na ipanalangin ng iba. Ang sabi ng Bible, una sa lahat, ipinapakiusap kong ipanalangin niyo ang lahat ng tao. Ipaabot niyo sa Diyos ang kahilingan niyo para sa kanila ng may pasasalamat. Ang pananalangin para sa iba ay isang banal na responsibilidad at ito ay iniatang sa bawat isa sa atin. Sa madalas na pagkakataon, lalo na kapag tayo man din ay kinakapos sa material o pinansyal na maitutulong, ating naiisip na wala tayong maipagkakaloob o maitutulong man lang. Ang verse na ito ay hindi lamang nagpapaalaala na meron kang maitutulong, paalaala din ito na meron kang isang responsibilidad. Ang panalangin para sa iba ay nagpapakita ng ating concern para sa kanila, na sila ay naaalala natin at sila ay mahalaga sa atin. Ito din ay nagpapakita ng ating pagpapahalaga sa magagawa ng Diyos sa ating buhay at sa buhay ng ating mga idinadalangin. Sa pamamagitan ng pananalangin para sa iba ay ating pinapahayag na ang Diyos na mahalaga sa atin, ang Diyos na gumagawa sa buhay natin, ang Diyos na ating masasandigan ay nais din nating maging bahagi ng buhay at pinagdadaanan ng mga taong ating pinapanalangin. Ang pananalangin para sa iba ay nagdudulot din ng pagbabago sa sarili. Ito ay dahil sa tuwing dumudulog ka para sa iba, ay nauunawaan mo ng mas malalim ang kanilang kalagayan. Marahil madarama mo ang kanilang nadarama at nakikilala mo ng mas higit ang bigat na kanilang pasan.
Ugaliin mong manalangin para sa iba at maging handa kang maging daluyan din ng pagpapala. Makikita mo kung paanong sa kanilang kabigatan at pinagdadaanan ay makakatulong ka sa pagpasan. At tutugon naman ng Diyos ng pinakamainam. Asa ka pa?